Hello mga kaobra. Nandito yung dinadaanan ko dito sa ano. Yung daanan dito. Yan yung mga daanan, oh. Oh. Ganda ng ano dito, ng view. Yan, oh. Oh. Ayun na, may dumadaan na motor, oh. Yan siya, oh. Yan. Dito tayo sa gilid. Lakas sumahon ng motor niyo. Yan. Mga kaobra. Kaya-kaya pala dito yung motor. Ayun na. Oh. Ayun sila. Yan. <clears throat> Lalo ako sa pag-akyat. Kung sa pagandahan ng view, maganda yung view dito mga kabro. Yan. Ayun naman yung ano. Yan yung bundok. Yan yung bundok na medyo malayo-layo pa rin yan. Dito naman sa dinadaanan ko naman, tahimik dito, wala ring dumadaan. Ano na ito siya? Nandito na sa kalagitnaan ng kabundukan. Sa kabundukan ng Montalban. Shout out sa lahat ng mga taga Montalban na makapanood nitong aking video. At sa aking mga followers, maraming salamat sa pag-views nyo. Yun sa mga kaobra. Pag nakaano kayo dito, ganda dito. Ayan. Ikot-ikot natin ha. Ayun oh, yung mga, yan oh. Yan yung bundok. Halos nandito na ako sa paanan yan. Malapit na ako. Yan. Doon naman pataas. Ayan yun yung dadaanan ko naman. Maglalakad pa rin ako papunta doon yun. Malayo-layo pa yung lalakarin ko mga kaobra. Malayo-layo pa yan oh. Yan. Maglalakad pa ako ng ilang ano, ilang minuto pa. Pero ano, aabutin ko naman yan. Ayan yung dadaanan ko. Pag dito ka mapadaan mga kaobra, walang ano, wala kang makasalubong. Ikot ko na lang yung ano, at sa kabila o banda. Yan. Ayan yung dinadaanan ko sa baba. Pataas ngayon ako.
Ayun siya. Oh. Diyan ako nang galing. Yan, tapos akyat na naman ako dito. Ang ganda doon sa kabila mga kaobra, no. Ayun, no. Oh. Ah, dito lang yung buhay ko pag nakaakyat ako dito sa bundok. Pang malakasang akyatan ito dito mga kaobra. Marami ako dito dinadaanan ng mga ganitong ano, mga lugar na yun, gitna ng bundok. Oh, okay. Nakarating na ako dito sa iniwanan ko ng aking motor. Yan siya mga kaobra, oh. Ayun yung service ko. Yan. Hanggang dyan lang siya. Iniwan ko lang siya dyan kanina. Tapos naglakad na lang ako dun pababa. Okay, maraming salamat sa mga nakapanood ng aking video. Thank you, thank you. Thank you, thank you sa full support. Maraming salamat. Ingat kayo dyan palagi.